Easy tutorial sa paggupit ng Middropfade. Ito, panoorin nyo mga barbers. So first step, gamit tayo ng clipper over comb. So gawa lang tayo dito ng guidelines. Siguro sukat tayo ng dalawang daliri. Dito sa may likod is tatlong daliri. At huwag lang natin masyadong paiksian or idikit sa anit mga kabarbers. So next is lever close. So bale palihis yung paghagod natin. Huwag lang tayong aabot sa guide na ginawa natin mga kabarbers. So bale ganyan na hagod lang. Pagkatapos gamit naman tayo ng trimmer, tanggalin natin sa pinakaibaba. Mas maganda kasi itong trimmer kasi pag nag-blade tayo mamaya is maiksi na. So i-retouch lang natin ng blade mamaya. So okay na. Fade na fade na yung pagkagupit natin. Ganun pa rin pagkahagod natin mga kabarbers. Bale palihis lang. And then korte kaagad tayo dito. Para isahan yung gamit natin ng trimmer. So next is 0.5. So blend lang natin. Tanggalin natin yung natitirang dark spot mga kabarbers.
Sarado?
So bale pasundot-sundot lang tayo dito. Kung saan lang yung medyo itim-itim, yun lang yung titirahin natin. So next is clipper over comb. Tanggalin natin yung kanto. So bale tanggal lang tayo dito ng sumusobrang buhok sa bawat layer ng kanyang buhok mga kabarbers. So ganyan lang, sundin nyo lang yung paano ko ginawa mga kabarbers. So ganun pa rin dito sa may bandang likod mga kabarbers, clipper over comb pa rin. So bali ganyan lang, every layer tayo magbawas mga kabarbers.
Tapangan mo ka balik si Kuya mo.
So next is maglabaha kaagad tayo. So tulad ng sinasabi ko, hilahin natin palagi ang anit pag nagbe-blade tayo. So yun, i-retouch natin yung dinaanan ng trimmer para mas maganda yung pagka-fade natin mga kabarbers. At mas maganda yung pagkagupit natin sa ating client mga kabarbers. Kung mapapansin nyo mga kabarbers, medyo marami pang mga buhok kasi mabilisan kasi itong pagkagupit ko dito ay maraming customer na naghihintay. So okay lang naman yun kasi suking-suki ko naman itong client ko na ito mga kabarbers. Sanay na sanay ito sa paraan ng pagkagupit ko. So next is trim tayo sa itaas based lang sa kanyang request. So binasa ko muna. So ginamit ko dito ng technique is yung ipit gamit ang kamay. Kasi pag mataas yung buhok sa itaas, mas maganda kasi yung ipitin natin mga kabarbers para mas accurate yung pagkabawas natin. At saka advantage nito, makikita ng client kung gaano kahaba yung binawas mo. So ganun pa rin mga kabarbers, every layer tayo magbawas ng buhok. Nang sa ganun isa mapantay talaga natin yung haba sa itaas mga kabarbers. So dito, pag nag-iipit tayo ng buhok, huwag na natin masyadong malakasan. Siyempre, isipin pa rin natin yung safety ng ating client. Dapat hindi siya ma-pressure at kalmadong kalmado lang yung client natin. So dito sa may kabila, ang pagparaan ng pagbawas ko dito is ginawa ko na nga sukatan yung una kong binawas sa gitna mga kabarbers para sigurado pantay na pantay talaga yung pagbabawas natin sa itaas.
So yun, sa last process, sa blower para lumabas yung porma ng buhok niya, mga kabarbers. So ito na ang resulta, mga kabarbers. Maraming salamat sa panonood. Sana ay may matutunan kayo. Ingat po.